Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-62 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga barya na aking binili sa lungsod ng Las Piñas sa halagang 290 piso. Ito ang kauna-unahang pagbili ng mga barya at salaping papel na ginanap sa Las Piñas. Bago muna ito, ito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Pinakaunang barya na aking binili sa lungsod ng Las Piñas. Ito ay ginanap noong ika-13 ng Hulyo taong 2023, Estados Unidos. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng ikatlong Pangulo ng Estados Unidos na si Thomas Jefferson. Ito ay gawa noong taong 2004. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bangkang keelboat. Ito ay mayroong denominasyong 5 sentimo. Ang ating ikalawang barya ay galing ng India. Makikita sa harapan ang sagisag ng India, gayon din ang pangalan ng India sa mga wikang Hindi at Ingles. Sa likuran, makikita naman natin ang dalawang trigo na nakalagay sa kaliwa at kanang bahagi ng barya. Ito ay mayroong denominasyong 1 rupya. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2002. Ito ay mayroong markang bituin, gawa sa Hyderabad. Ang ikatlong barya natin ay galing ng Kuwait. Makikita sa harapan ang isang dhow, isang tradisyonal na bangka na makikita sa gitnang silangan. Ang taon ng paggawa nito ay 1977 o Hijri 1397. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon nito sa wikang Arabe. Ito ay 10 fils. Gayon din ang nakalagay na Kuwait sa mga wikang Arabe sa itaas at Ingles sa ibaba. Ang ikaapat na barya ay galing ng nagkakaisang kaharian. Makikita sa harapan ang ikaapat na larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Si Reyna Elizabeth ang Ikalawa ay namunong reyna ng nagkakaisang kaharian taong 1952 hanggang taong 2022. Ito ang kanyang ikaapat na larawan ng mukha na umiral mula noong taong 1998 hanggang taong 2015 sa nagkakaisang kaharian. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2001. Sa likuran, makikita naman natin ang isang Celtic Cross. Isang libra ang denominasyon nito.
Ang ating ikalimang barya ay galing muli ng nagkakaisang kaharian. Makikita naman muli sa harapan ang ikaapat na larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ang ikalawa. Bagaman ito ay makintab, pinakintab lamang ito sa pamamagitan ng metal polish. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bahagi ng relo na nagpapakita sa teknolohiya. 2 libra ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2001. Ang ganitong uri ng baryang 2 libra ay ginawa taong 1997 hanggang taong 2015. Ang ika-anim na barya natin ay nagmula sa isang bansang transcontinental sa pagitan ng Europa at Asya. Ito ay galing ng Turkiye. Makikita sa harapan ang kauna-unahang pangulo ng Turkiye, gayon din ang tagapagtatag ng Turkiye na si Mustafa Kemal Atatürk. Ang Turkiye Cumhuriyeti ay nangangahulugang Republika ng Turkiye. Sa likuran, makikita naman natin ang isang rosas, gayon din ang buwan at bituin. 25,000 lira ang denominasyon nito. Ang bin ay nangangahulugang libo. Ang taon ng paggawa nito ay 1999. Ikapito at huling barya na aking binili sa lungsod ng Las Piñas noong ika-13 ng Hunyo taong 2023. Singapore. Makikita sa harapan ang sagisag ng Singapore. Gayon din ang mga pangalan ng Singapore sa mga wikang Ingles sa ibaba, Malayo sa itaas, Tamil sa kaliwa, at Intsik sa kanan. Ito ay gawa noong taong 1986. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng bulaklak na bulaklak ng alamanda. 50 sentimo ang denominasyon nito. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandirito sa aking koleksyon. Tandaan ninyo mga kolektor, maaari kayong gumamit ng Coinnex o ucoin.net sa pag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya. At nandirito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Las Piñas sa halagang 290 piso noong ika-13 ng Hulyo taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang 2 libra ng nagkakaisang kaharian. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ika-63 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.